Bumida ang mayamang kultura ng La Trinidad Benguet sa pagdiriwang ng Strawberry Festival. Yan ang ulat ni Dante Gito. Hindi alintana ang sikat ng araw. Dagsang tao ang dumalo sa tapat ng Municipal Hall ng La Trinidad Benguet para makipagdiwang sa Strawberry Festival. Ang tema ngayong taon, Strawberry Festival, the Strawberry Capital of the Philippines. Alas sa pa lamang ay nakapwesto na sina Jaycel para masaksihan ng makukulay na floats at naggagandahang performances. Uh, first time ko po to. Masaya po, uh, excited. Po. Ang effort nila po nila and uh, ang creative nila dahil. Uh, Uh, hin hindi lang iba-iba, kundi colorful din po yung... Anim na paaralan ang nagpakitang gilas sa Drum and Lair Competition, tatlo sa Street Dancing Competition, at walo sa Cultural Presentation na nagpapakita ng mayamang kultura ng La Trinidad. Labing apat naman ang kalahok sa Float Parade na may kategoryang Valley of Colors bilang pagbibida sa makulay na kasaysayan ng lugar at pro-environment, na nagpapakita naman ng pagmamahal ng mga tao sa kalikasan bilang isang agrikultural na munisipyo. Ang mga bisita mula Guam, Labis ang tuwa ng masaksihan ang pagpapakitang gilas ng mga performer at ang pagkamalikain ng mga float designer. Uh, everybody had uh, similar presentations, but they really depicted the preservation of the culture, and that's why we, as members of our Guam communities, we go, we also emphasize that with our own, um, our communities, our young generation. Labis naman ang tuwa ni Trinidad Mayor Romeo Sal. Dasa pagtagas ng mga manonood lalo na't pangarap nilang maitalaga na bilang strawberry capital of the Philippines ang La Trinidad. The uh, focus on the strawberry. So uh we hope and pray that we are going to sustain the La Trinidad the strawberry capital of the Philippines. And uh we need the active participation of all the strawberry farmers and uh, stakeholders in the municipality of Batida Dante Geto para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas